So hello hello mga ka-viewers, mga ka-technician. Meron po pala tayong tanggap na isang, ayan, Fukuda F L E D thirty-two zero one D C. So thirty-two inches po ito. So ang sabi sa akin ng uh, customer ay <coughs> bigla po daw siyang namamatay. So may power, biglang namamatay. So i-testing natin, plug in natin sa ating uh, saksakan, ano. Tingnan natin kung uh, okay ba siya. Natin. Yon, may reaction na siya, yan. Ayun, kung mapansin nyo, patay agad. So bubuksan po natin, titingnan natin kung ano yung possible na pwedeng nagiging sira niya. So tingnan po natin. So after na matanggal natin yung kanyang mga screw, mga ka-viewers, yan. Tabi natin sa isang tabi. So ayan, kung mapansin po ninyo, ano, ayan. Ayan, meron pong possible na uh, lumobo, ano, mga ka-viewers. So titingnan po natin yan. Uh, check natin lahat ng capacitor, ano. Ito, check na rin natin, baka pabigay na. So ito ay possible na palitan. Yan, supply ito papuntang backlight. So i-check na rin natin to kung uh, normal lang ba yung kanyang uh, supply dito, mga ka-viewers, yung kanyang backlight. Pagkatapos, kung good naman, uh, kung hindi, ay papalitan na po natin yung backlight na rin, mga ka-viewers. So yun. So after natin, after natin matanggal, no, ka-viewers, ka-technician, yung kanyang uh, itong capacitor, ayan. So ito yung value niya, no. Ayan, thirty-five volts, three hundred thirty microfarad. So U A po yan. So and then nag-test na rin po pala ako dito sa kanyang backlight. And then after kong pag-test ay mayroon akong nadidetect na almost eighteen volts. So dapat nasa thirty, uh, thirty-one point five nadidetect sa ating tester. So bubuksan natin to, titingnan natin. Mga ka-viewers, baka meron ng mahinang klase na napabigay na rin na backlight. So papalitan na rin po natin lahat yon ng buo para isahan at uh, quality yung ating pagkagawa. Kung mapansin ninyo ito, kaya siya lumobo at bumigay yung backlight, ayan, itim na po yung kanyang board. Ayan. Ayan, oh, mga ka-viewers, oh, itim na. So nangingitim na kaysa laki ng pinakaiba kaysa dito, ayan, oh, uh, gray na green pa siya. So meron na rin siyang ano, ayan, oh, parang sunog-sunog na rin. So ibig sabihin, uh, siguro binabad to ng husto, no? Uh, kahit hindi, meron kasing customer na kahit hindi pinapanooran, hala, nakabukas pa rin yung kanilang uh, unit. Kaya isa yan sa mga dahilan. So after na ma-replacean din natin to ng backlight, mga ka-viewers, ikabit muna natin to, uh, bago natin replacean, ikabit muna natin to. Pati ito, meron na tayong pamalit, ito pala yung pamalit natin. Ayan.
Ayan. So, thirty-five volts, three thirty. So, same pa rin po sa ating uh, <coughs> binaklas. Ayan, lobo na po kasi, oh, obvious na. So, nag-check na rin ako sa kanyang mga other components, capacitor. Wala naman siya shorted. Ah, dito pa lang kasi malalaman mo kung may shorted na ibang parts dito sa capacitor na ito. So, wala naman. At ikakabit na natin to, tapos babaklasin na rin po natin. So, itatahaya ko na to mamaya. Babaklasin natin yung kanyang panel at yung kanyang backlight, mga ka-viewers. So, okay na mga ka-viewers, ka-newbie, mga ka-technician. So, tinihaya ko na siya, binaklas ko na yung frame. Ingat-ingat lang kayo dito sa frame ha, kasi baka mamaya uh, masubrahan ninyo, mapasarap kayo sa pagbaklas, madamage yung kanyang salamin. So madadali tayo dyan mga ka-newbie ano. So ito po, no, uh, make sure na nakatanggal na itong ating source scope. Ayan, kasi kapag hindi po natanggal yan at hinatak natin yan, eh baka mapunit itong pinaka-flex niya dito, ay nako, malaking problema. So meron po maganda prepared na meron tayong suction cup. Ayan, in order lang natin to sa uh, sa Lazada. Ayan, so ayan ha, uh, tatanggalin lang natin. Ayan, tatanggalin ko lang to, itatabi ko lang yung kanyang salamin, okay? So, ayan mga ka-newbie. Uh, in-install ko na po at hindi ko na pinakita yung pagpalit nito isa-isa. So meron siyang nine bulbs. Ayan, three volts per bulbs ang ni-replace natin. So nine times two is eighteen pieces yung ating uh, nilagay dito na bulb. So after natin na malagyan, no, mga ka-technician, ay mag-testing tayo muna kung uh, wala bang sablay o kaya wala bang ano, kung wala bang <coughs> Dragon Ball yung ating uh, pagka-install ng mga ka-viewers. So ayan, meron na siyang ano, uh, standby red light. So power on natin. Ayan. So tingnan natin kung mag-switch on. So parang wala, ayaw mag-switch on. Ayun. Ayan. So ayan po siya, no, mga ka-technician. Uh, So titingnan po natin ngayon kung uh, wala ba talagang uh, ano ba to, wala bang sablay o walang sabit yung ating pagkakabit. Ayan. So titingnan natin. Ayan. So okay. As much as much as good naman yung ating pagka-install, ano? Walang ano siya, wala siyang bilog-bilog, walang Dragon Balls. Ayan. So okay na okay po siya. Ang gagawin natin ay uh, ibabalik na po natin ito, ikakabit na po natin ulit sa unit, ipifix na po natin, and then testing tayo para hindi po masira yung kanyang backlight. Ay gagawin po natin is yung uh, mag-adjust tayo doon sa settings. Uh, kadalasan kasi yan naka one hundred percent pagka factory talaga, factory mode pa siya, no? Hindi na i-adjust. Yung xenon, ayan. Yan pong xenon, uh, yan yung repair din natin kanina. Ay <coughs> ang problema nito, nag-replace po tayo ng pan, uh, panel na rin para uh, mas maganda yung kanyang quality kasi ano na, may problema na yung left and right, and then yung kanyang D C to D C hindi na rin working, malamang tinamaan, may shortage. So nag-replace tayo at nag-testing po tayo. So almost uh, three hours na natin tinesting, okay naman. So focus tayo dito sa kabila. So mga ka-technician, after nating ma-replace ng backlight, ano, at uh, okay naman. So ngayon ititesting natin siya. Nag-replace na rin pala ako ng sa power button niya kasi nakita naman natin kanina na hindi siya nagpa-function, ano. Nag-test ako nito, so wala na siya, ayaw na talagang mag-buzzer, ano, sa buzzer is, uh, ano siya, continuity test, wala siya. So itong ibang button na ito, uh, wala na rin ano siya. So lilinisin na lang natin to. Nagpalit tayo ng uh, ganito, ano, yung tack switch para dito sa power button. Ngayon i-testing natin kung gagana na ba siya. Ayun, uh, nagkaroon ng reaction konti, so okay. So ibig sabihin okay na yan, ano. Uh, isasara natin, tapos ipipix ko, i ipipix ko na to, isara natin, tapos testing tayo, final testing tayo mamaya para malaman natin na uh, okay ba talaga yung ating pagkaka-repair. So yun lang, basta pagka power button ay may problema, ayan, palitan nyo na po yan. Ah, di bale ito kasi may mga remote control naman si customer. So lilinisin na lang po natin yan. After nyan, uh, i-fix na natin para final test po tayo. Ayan, so naikabit na natin. <coughs> Naipix na po natin mga ka-viewers, ano, mga ka-technician. Ayan, mayroon na siyang uh, standby. So power on natin. Ayan, tapos tingnan natin yung unit kung ayun, baliktad lang siya. So nakabaliktad lang yan, no problem. May display na siyang Fukuda. Ayan. So okay na okay na po siya. At naka-set yan sa ano. Ayusin ko lang para baka dumulas. So ayan na po siya, no, mga ka-viewers, mga ka-technician. So pindutin lang natin yung source. Ayan yung source. Uh, A T V, may A V siya. So siguro uh, meron na siyang ano, siguro to A T V nakalagay. Titingnan natin kung uh, R T V kasi yun eh, A T V, R T V. So hindi siya digital. So titingnan natin uh, kung okay ba to. Ititesting po natin kung uh, quality ba yung ating pagka uh, gawa, ka-viewers. So tingnan natin, lipat natin sa ibang ano, uh, menu. Ayan, so sa A T V, sa A V. Ayan. Kay A V tayo. So tingnan natin. Yon. So okay naman siya, no? Lalagyan lang natin to ng signal, tapos ibabaliktad ko lang. And then testing po natin kung uh, quality ba talaga yung ating pagkagawa. Tapos after four hours or buong maghapon natin to ititesting kung good na good po ba siya.
So ito na po siya, ano, ka-viewers, mga ka-technician, nag-install na tayo ng T V Plus. So testing natin ngayon kung ah, okay na ba. Yan. Kung may signal ba siya at maganda ba yung kanyang display. Walang damage naman yung ano, ating salamin, yung pagbaklas, ano. Eh, hindi naman po siya na damage. So walang sound. Tigkuha ko muna ng T V Plus remote. So ito mga ka-viewers, ano, take two po tayo ngayon, take two. So nagtaka ako bakit walang sound. Akala ko may problema ang T V Plus kasi ah, bumagsak yan kanina. So pagkaka ano ko naman, naisip ko na baka yung hindi ko naikabit yung speaker connector doon sa loob, sa audio, doon sa loob ng T V, kaya binaklas ko ulit. Nakakabit naman. Nagtaka ako bakit walang sound. So yun pala mga ka-viewers ay itong sa remote ng T V niya, naka-off pala yung kanyang volume. Kaya <laughs> ayan, take two tayo. <coughs> Naka-off pala yung kanyang volume, ka-viewers. So sa sobrang pagmamadali. So ayan, naka-ano tayo. Nag ano ako, uh, E T V yung kanina sa R T V. Nagtry ako. Eh yun pala, sabi ko bakit wala pa ring sound. Eh yun pala, naka-off yung kanyang volume. Kaya ngayon titingnan natin. Yan, sa A V tayo. Yun. Yan. So okay na siya, no? Dito pala. <laughs> So medyo <laughs> nagiging taga-bundok tayo saglit. So ayan na ka-viewers, at ayos na ayos na po yan. Maganda na yung kanyang uh, display. For testing na lang po tayo nito hanggang uh, mamaya. Okay. Yan, for testing na lang po ito. At ayos naman, walang nangyayari sa kanyang screen. So kung mag-adjust pala kayo ng kanyang uh, yung backlight settings, ano, uh, Mino one one four seven, pero paalala ito ay para lamang sa mga technician, ano, Mino uh, one one four seven, ayan. So lalabas na po yan. Ayan, yung panel, dito lang tayo sa ano, panel settings. Ayan, panel settings lang. Tapos yung backlight natin ay adjust ko na pala yan. Nilagay ko na sa forty-five. Ayan, pwedeng fifty, forty-five. Kasi naka one hundred percent po yan. Kaya mabilis masira yung backlight, yung kanyang brightness, at minsan maapektuhan yung, uh, yung kanyang kapasitor. Kaya yan lang mga ka-viewers. Maraming maraming salamat sa inyong panonood mga ka-technician. At sana uh, meron tayong kunting natutunan sa ating uh, munting tutorial. Ito ay pan-newbie lamang po, hindi ito pang master. Kasi ako ay isang newbie malamang, newbie lamang po na uh, technician ka-viewers. So yan, next naman natin ay yan yung demand na yan. So ang problema din yan ay panel, magre-replace lang tayo. Uh, madali lang naman yung replacement, pero ang mahirap dyan yung mabasag natin yung panel na ating ipapalit. So ingat-ingat, God bless, God bless sa inyong lahat. Naway patuloy ang pagpapala sa atin ng ating Panginoong Diyos. Peace out, G P Electronics at your service. Bye-bye!